So ayun guys, una natin pupuntahan na itong nasa gitna. So parang grocery store ata to. So punta tayo dito. Pipindutin lang natin itong nasa baba. Ayan. Ayan. So ito yung mga characters guys na free. Ayan. So, syempre, pupunta ako dito. Asan ba ako? Ito. Ito ako guys. So ilalagay ko siya dito sa taas. Ayan. At isasama ko yung best friend ko. Ayan. Ang pangalan niya ay si Zilong. Ayan. Hello ate. Meron ba kayong dog food dito? Um, anong klaseng dog food ang hinahanap nyo, sir? Yung ano para sa aso? Malamang dog food nga, di ba? Alam naman para sa pusa. So, dito po tayo, sir. Sunod ka lang. Ayan, dito. Okay po. Ayan. Sama ka. Best friend, sumama ka. Okay, dito na po ako, best friend. Ayan. So, ito yung mga binibenta namin dito, sir. Mamili na lang kayo kung anong gusto nyo. Ayan. Pero ang best seller namin dito, sir, ay itong nasa taas, itong color orange. Ah, talaga ba? Sige, subukan natin. Sige. Sige, ate, yan na lang bibilin ko. Okay, sir. Kukunin ko lang. Ayan. Ang hirap naman kunin ito. Ayan. Sir, sumunod na lang po kayo sa akin, sir. Okay, dito na papunta na. Ayan. So, ako na din pala yung cashier, sir, kasi nagtitipid kami ngayon sa mga tauhan. Okay lang. Hoy, best friend, asan ka na? Ito na, ito na, ito na, best friend. Ito na, papunta na, papunta na dyan. Sir, ang total po ng babayaran niyo po ay one hundred fifty-nine pesos. Okay, one hundred fifty-nine lang pala eh. Okay, wait lang, magbabayad lang ako. Best friend, may dala ka bang pera? Ay, nakalimutan ko. Ah, paano po yan, sir? Hindi po niyo po ito mauwi kung hindi niyo dala yung pera niyo. Naku, best friend, ba't mo naman kasi kinalimutan yung wallet mo? Um, oo nga eh, nagmamadali kasi ako. Akala ko nasa bulsa ko na. Ay, sir, hindi niyo po madadala tong ano, dog food, sir. Um, miss, pwede bang balikan na lang namin? Okay naman, sir. Balikan niyo na lang po. Tara na, best friend, nakakahiya. Tara na. At ayun na nga, umu- umalis na mag-best friend kasi hindi nila dala yung pera nila. At dahil hindi nila dala yung pera nila, umuwi muna sila dun sa apartment ng friends nila. Ayan, asa na dito? So, papasok na ako dito. Iwanan ko muna si best friend dyan. Anong ulam? Ay, hindi pa kami nagluluto. Naglalaro kasi kami. Oo nga eh, naglalaro kami. Um, sige, ako na lang magla ako na lang magluluto. Ano kayang lulutuin ko? Siguro, wait lang, buksan ko yung ref.
Ay, ang daming laman ng ref. Nakakatuwa naman. Hmm, siguro magluluto na lang ako ng chicken. Okay, chicken. Kukunin ko muna yung chicken at hugasan muna natin. Ayan. At mag-prepare na din tayo ng mga ingredients. So, kailangan natin itong tomato sauce. Lagay natin dito. At saka, itong cheese, kailangan natin yan. Okay. So, since tapos na siyang hugasan, patayin ko na yung gripo. Ayan, tapos, ilagay ko na sa microwave. Paano ba to? Ay, nalaglag! Nadumihan tuloy yung chicken. So, linisin ko muna. Ayan. So, dahil malinis na yung chicken, ilalagay ko na siya dito sa oven at sarado ko muna siya. So, hintayin ko muna siya maluto. Uy, anong nilalaro nyo dyan? Um, ano yung games na sikat ngayon, nilalaro namin? Oo, ang ganda nga ng laro eh. Gusto mo sumali? Ah, sige, sige. Sasali ako. Wait lang. Kunin ko lang tong ano, controller ko. Ayan. Saan yung controller ko? Ay, ito pala sa likod. Wait lang. Ayan. So, mamimili ako ng laro ha. Ano kayang lalaruin natin? Ikaw na bahala. Uh, manood na lang tayo ng movie. Sige, manonood na lang tayo ng movie. Tara, manood na lang tayo.
A few moments later.
Ganda ng pinanood natin, oh. Oo nga, eh, ang ganda. Oo, gustong gusto ko yun. Wait lang ha, check ko lang yung niluto kong chicken ha. Um, okay, luto na. Guys, luto na yung chicken. Tara, nakain na tayo. Okay. Okay, papunta na kami. Ako din. So, ako muna mauuna. Ha? Bakit mo naman inubos lahat? Ba't mo naman nilamon lahat? Grabe ka, ako nagluto eh. Oo nga ate, ba't mo naman inubos lahat? Gutom pa kami. Ay, sorry. Sorry, babawi na lang ako mamaya. Grabe ka talaga. Ayoko na nga dito. Aalis na ako. Patay gutom ka. Ewan ko. Naisipan ni King na pumunta na lang siya sa salon dahil magpapagupit na siya ng buhok. So, dito natin pipindutin. <clears throat> Sir, magpapagupit po ako. Ikaw po ba yung barbero? <clears throat> Oo, ako yung barbero. Um, magpapagupit po ako. Anong klaseng gupit? Um, kuya, ikaw ba talaga yung barbero? Bakit mahaba yung buhok mo? <clears throat> May problema ba tayo sa buhok ko? Ah, wala naman po. Never mind. <laughs> Um, magpapagupit po ako. Um, konti lang po, iklian nyo lang po. Kasi medyo mahaba na yung buhok ko. Okay, sige. Upo ka na. Saan po? Malamang sa upuan. Dito ka, sumunod ka sa akin.
Okay po. Hoy, ikaw iha. Kanina ka pa dyan. Sorry po. Sorry po. Umuwi ka na. Kanina ka pa dyan. Okay po, sorry po. Sir, ano gusto niyong gupit? Um, gusto ko pong gupit yung ano, eh, itong nasa taas, nung nasa taas, yan yung gusto ko. Ay, ang dali lang yan. Tik, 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 tik. Baba na natin to. Ayan. Hintay ka lang ng ilang minuto ha. Hintayin mo lang.
Three hours later.
<gasps> Hala, mali ako. Ha? Bakit mo naman ako kinalbo? Hala, sorry. Napindot ko yung nasa taas. Hindi ko sinasadya. <laughs> Ayaw ko, ayaw ko ng kalbo. Ayaw kong kalbo. Papagalitan ako ni Mama. Pasensya na, hindi ko naman kasi alam. Napindot ko. Um, may pwede tayong gawin. Bili ka na lang ng wig. Naku, malalaman ni Mama. Papagalitan ako ni Mama. Um, ano, ano kayang gagawin natin? Naku, pag ako tinawagan ni Mama, papagalitan talaga ako. King! King! Ma, tignan mo yung ginawa niya sa akin. Aba, na paano yung buhok mo? Ewan ko nga, ma, eh. Kasalanan ito, kasalanan niya. Ma'am, pasensya na po, ma'am. Hindi ko po sinasadya eh. Hindi ko kasi nakita sa buhok ko.
Nako, iho! Lagot ka talaga sa akin. Anong ginawa mo sa buhok ni King? Ha?
Pasensya na po, ma'am. Um, gusto niyo, ma'am, libre na lang kayo sa pagpapakulay at gupit dito sa sa parlor ko.
Nako, iho! Hindi pwede yan! Isusumbong kita sa pulis!
Mama! Mama, ang pangit ng buhok ko. Kinalbo talaga ako ng lalaking yon.
Tara na, King! Uwi na tayo. Isusumbong natin yan sa pulis.
At maya-maya, umalis na nga ang mag-ina dahil nagalit sila sa barbero. Sorry talaga.